Aries. Ngayong araw ang pahiwatig, napakahalaga ng pagiging maingat sa pagbibitaw ng opinyon, lalo na sa mga usaping hindi mo paganap na nauunawaan. May mga taong malapit sa iyo, na tila hinihintay lamang ang isang pagkakamali upang gamitin ito laban sa iyo. Ang lakas ng iyong personalidad ay hindi laging dapat gamitin bilang sandata, mas mainam kung ito'y maging proteksyon mo, laban sa sarili mong pagkamatalino na laging gumawa ng pamamaraan, ayon sa iyong gabay. At kung may balak kang pumasok sa isang desisyon na may kinalaman sa personal na buhay, gaya ng paglipat ng tahanan, pakikipaghiwalay, o bagong commitment, mas mainam na huwag mong madaliin. May mga senyales na kulang pa sa linaw ang paligid, at ang iyong emosyon ay maaaring hindi patas na gabay sa panahong ito. Kapag pinili mong kumalma, mas nagiging buo ang iyong pananaw. Ang pagkakaibigan ay maaaring subukan sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Kung may taong biglang lumayo o nanahimik, huwag mo agad ipagpalagay na ikaw ang dahilan. May mga laban silang kailangang harapin, na hindi ka kailangang masangkot. Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nakabase sa laging pag-uusap, kundi sa pananatili ng tiwala kahit sa katahimikan. Sa trabaho, pinapahiwatig lang na mas maayos sa iyo ang makapasok ng maaga, dahil doon ka mapapansin ng mga boss, na ikaw ay may ugaling maasahan sa gawain. Aries. Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, red at silver. Masuswerteng number, number twenty-three, number eleven, at number nineteen. Ang red at silver ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kalinawan sa pakikipagkomunikasyon. Ang number twenty-three, number eleven, at number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawaing nangangailangan ng tiyaga at tiwala sa sarili. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw sa panahong ito, ang paninindigan sa sarili mong prinsipyo, ang pinakamahalaga. Maaaring may mga taong kumukumbinsi sa iyo, na lumihis ng landas, mangangako sa hindi mo kaya, o sumang-ayon sa planong hindi mo naman talaga gusto. Huwag kang matakot maging hindi sumang-ayon. Ang katapatan mo sa sarili ang maglalayo sa iyo sa kapahamakan. At ngayong araw ay may dalang positibong enerhiya, kung may gagawing pagpirma makukuha mo ang kasiyahan, ayon sa iyong gabay.
Sa larangan ng trabaho, huwag mong hayaan na lamangan ka ng mga kasamang ang layunin ay magpasikat lamang. Iba ang tahimik na masipag sa maingay na walang laman. Ang dedikasyon mo ay mapapansin din sa tamang panahon, kahit pa ngayon ay tila hindi ka gaanong nakikilala. Tandaan, ang pinakamatibay na gawin ay hindi ang pinakamabilis gumawa, kundi ang may pinakamatatag na ugat ay laging sinisigurado ang gawain. At kung may kinalaman sa pagdedesisyon sa pamilya, gaya ng pag-ayos ng ari-arian o alitan sa pagitan ng mga kamag-anak, ikaw ang inaasahang magiging tagapamagitan. Ngunit maging patas ka, huwag mong hayaan na ang emosyon ang mamumuno. Dala mo ang kapayapaan, kaya't piliin mong magsalita para sa kabutihan, hindi para sa kampihan. Sa pagmamahalan, naman huwag kang mag-isip ng pagdududa ngayong araw, sa iyong mahal, dahil doon masisira ang iyong diskarte. Magtiwala lang nang maging mas masaya ang buhay, pag-iibigan. Taurus, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, orange at sky blue. Masuswerteng number, number six, number fourteen, at number twenty-seven. Ang orange at sky blue ay nagdadala ng sigla at kapayapaan sa paligid mo. Ang number six, number fourteen, at number twenty-seven ay nagsasaad na ang pagtutulungan at tamang komunikasyon ang susi sa isang matagumpay na araw. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, ang focus mo ay nasa tamang pagpili ng impormasyon, at tamang pagbabahagi nito. May posibilidad na ikaw ay mapasok sa sitwasyong na may chismis, maling interpretasyon, o di sinasadyang pagkakalat ng sensitibong bagay. Gamitin mo ang katalinuhan mo, para huwag maging pagdaanan ng pagkalito. Ang bawat salitang inilalabas ay dapat pinag-isipan, dahil ito ang magiging batayan ng tingin sa'yo ng iba. At kung maeron ay umiwas muna sa mga deal na malayo ngayong araw, dahil gastos ay ikakahina pa ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. At kung may mga bagong kakilala, o koneksyon na pwedeng magbukas ng oportunidad sa masasabing pagkakakitaan o isang negosyo, bago mo yakapin ang panibagong samahan o kasunduan, suriin mo muna kung ito ba ay naaayon sa iyong kasiyahan, malinaw, at magiging makatao ba. Minsan, ang oportunidad ay nakatago sa likod ng kaguluhan, at nasa iyo kung paano mo ito makikilala. At unahin mo ang kahilingan ng mahal mo ngayong araw, kung mayroon kayong dapat na gawin ang pinapahiwatig.
Sa aspeto ng personal na relasyon, kailangan ng mas malawak na pangunawa. Huwag mong hayaan na ang pagiging abala mo sa labas ay magdulot ng lamig sa loob ng inyong relasyon. Maging tagapakinig. Hindi sa lahat ng oras kailangan mong magsalita. May lakas ang katahimikan kung ito'y puno ng pakikinig at presensya. Sa iyong pera, ano na ang uunahin ang mahiya sa kaibigan dahil nangungutang sa iyo? Unahin mong pakinggan ngayong ang mahal, kung nasasabihin niya, ay mas mainam na iyong gawin. Gemini, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, yellow at white. Masuswerteng number, number thirty-four, number seventeen, at number twenty-nine. Ang yellow at white ay sumisimbolo ng liwanag at bagong ideya. Ang number thirty-four, number seventeen, at number twenty-nine ay pahiwatig ng pagkakataong mapansin ang iyong galing sa larangan ng sining o paglikha. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay malinaw, panahon na upang mas pagtuunan mo ng pansin ang katahimikan ng isip at puso. May mga darating na salitang maaaring makasakit, kung hindi mo pipiliin ang pananahimik, sa halip na sagutin ito ng galit. Huwag hayaang ang emosyon ang maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan, piliin mo ang katahimikan bilang lakas. At pakiiwasan mo lang ang gumawa ng pagdedesisyon ngayong araw, kung tungkol sa kamag-anak para makaiwas sa suliranin sa kanila, sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa aspeto ng kabuhayan, o pakikipag-usap ay malinaw ang babala. Mag-ingat sa mga nagbibigay ng proposal na sa kanilang sinasabi ay maganda, sa unang ngunit walang malinaw na pundasyon o pagpapatibay. Mas makabubuting pag-aralan ang bawat detalye, bago pumasok sa anumang kasunduan. Iwasan mo munang magdesisyon kung puso ang nangingibabaw kaysa isip. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga pagkilos at pagsasalita. May posibilidad na hindi maunawaan ang iyong intensyon kung hindi ito mo maipapahayag ng maayos. Piliin mo ang pagkilos na may kababang loob. Ang tahimik na pagsisikap ay higit na papansinin kaysa sa pag-angat ng sarili.
Sa tahanan, ikaw ang haligi ng damdamin, ikaw ang tinutunghayan sa tuwing may gusot sa loob ng pamilya. Ang pagiging mapag-unawa mo sa maliliit na bagay ay magiging daan upang lumalim pa ang samahan sa loob ng tahanan. Sa iyong mga yakap at salita, sumisibol ang ginhawa sa bawat miyembro ng pamilya. Cancer, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, blue at pink. Masuswerteng number, number seven, number thirteen, at number twenty-three. Ang blue at pink ay nagpapahiwatig ng damdaming sensitibo at may malasakit. Ang number seven, number thirteen, at number twenty-three ay nagbibigay ng lakas upang mas mapaigting ang ugnayan sa pamilya o minamahal. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa pagkontrol ng sarili at hindi pagbibigay sa tukso ng pagiging dominante sa bawat sitwasyon. Hindi lahat na magagawa sa pakikipag-usap ay kailangan mong ipaglaban, kung minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kahandaang umiwas sa hidwaan. Pero may aura kang swerteng sa mga gagawin, kung sa malayo ang pakikipag-usap, ayon sa iyong gabay, A. Sa pakikipagtransaksyon o pakikipag-usap sa iba, huwag hayaan ang pride ang manguna. Mas mainam ang pakikinig kaysa sa pagsasalita kaagad. May mga oportunidad na darating, na naaayon sa iyong mga plano, mas mainam na pag-aralan sila ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ang araw na ito ay nagbabadya ng pagkakakitaan, mula sa kasipagan at pagiging matyaga. May mga mata na tumitingin sa iyo, hindi upang husgahan, kundi upang pagmasdan kung karapat-dapat ka sa susunod na hakbang ng tagumpay. Huwag sayangin ang pagkakataon. Sa pagmamahalan, ikaw ay tila araw na nagbibigay liwanag sa bawat sulok ng tahanan. Ang iyong pagkalinga ay hindi lang sa salita kundi sa pati na rin sa paggawa. Kapag pinili mong pakinggan ang hinanakit ng kapareha o pamilya kaysa sa ipilit ang sariling damdamin, doon mo mararanasan ang tunay na kasiyahan, lalo na sa pagmamahalan. Leo, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, black at gold. Masuswerteng number, number twenty-seven, number fifteen, at number thirty. Ang black at gold ay sumisimbolo ng karangalan at determinasyon. Ang number twenty-seven, number fifteen, at number thirty ay nagbabadya ng tagumpay sa larangan ng trabaho at desisyong may kinalaman sa pamumuno.
Virgo, ngayong araw ang iyong gabay ay naghahatid ng paalala, huwag mong dalhin pipasanan ang mundong hindi naman sayo. Mahalaga ang pagtulong, ngunit kung nauubos ka naman sa pagbibigay, panahon na upang alalahanin din ang iyong sarili. At kung may plano lang dapat puntahan ngayong araw, ay masayang gawin dahil may karunungan kang malalaman doon, na makakatulong sa iyo sa hinaharap, na mga plano, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa aspetong pera o sa pinansyal, ang pahiwatig ay ukol sa pag-iingat. Maaaring may kumatok na pagkakataon, na tila makabubuti sa paningin ng iba, pero kung hindi ito sumasang-ayon sa iyong prinsipyo, huwag kang magpadala. Sa trabaho, ang pahiwatig ikaw ay nakikilala sa pagiging maingat at detalyado. Ngayon, ang iyong likas na katangian na ito, ang siyang magiging sandata mo laban sa mga problema sa opisina. Iwasan ang chismis, iwasan ang argumento, mas mapapansin ang iyong katahimikan, na may kasamang galing kaysa sa ingay na walang laman. Sa tahanan, ikaw ang tila ina ng tahanan, kahit anong kasarian mo. Likas sa iyo ang pagkalinga, ngunit ang pahiwatig ngayong araw, ay bigyang laya ang sarili. Maglaan ng panahon upang mapawi ang pagod, at gumawa ng plano, pa rin sa pamilya, nang naaayon ng lalong sumigla ang positive vibes ng swerte sa tahanan. Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at violet. Masuswerteng number, number eight, number twenty, at number thirty-one. Ang green at violet ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling at pagbabago. Ang number eight, number twenty, at number thirty-one ay senyales na magdudulot ng positibong resulta ang matalinong pagpapasya at kabutihang loob. Libra, ang pahiwatig. Ngayong araw, ay iwasan muna ang mga transaksyon na kasama ang ilan sa mga kaibigan na malapit sa iyo, dahil senyales sila ng bad energy na pwedeng makapagbigay sa iyong ng kalungkutan, ang pinapahiwatig. At ikaw ay hinihikayat din na tahimik na pagmasdan ang mga nangyayari sa paligid mo. May mga kilos at salitang lalabas mula sa taong hindi mo inaasahan. Sa halip na sumagot ka ng padalos-dalos, ang pagiging mahinahon ang magiging naaayon na gawain, upang mapanatili ang respeto at kapanatagan.
At kung may kinalaman sa pinansyal na pera na usapin, umiwas muna sa pagbili ng mga bagay na hindi kailangan. May mga darating na gastusin na mas importante kaysa sa panandaliang kasiyahan. Ang pagpapaliban ngayon ay makakatulong sa mas matibay na seguridad mo sa hinaharap. Sa trabaho, pakinggan mo ang mga tahimik na boses sa paligid, dahil minsan ang mga sinasabi na madidinig ay mas may kabigatan kaysa punahin, at doon mo makikita ang tunay mong dapat pagkatiwalaan na kasama sa trabaho. At sabi ng iyong gabay, mas mainam ang gumawa ng matahimik dahil doon ka pa mapapansin ng iyong boss. Libra, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, light brown, at blue-gray. Masuswerteng number, number five, number eighteen, at number twenty-four. Ang light brown, at blue-gray, ay nagdadala ng balanseng pananaw at katahimikan ng isipan. Ang number five, number eighteen, at number twenty-four ay paalala na ang pagpapasensya ay magbubunga ng kasaganaan. Scorpio, ngayong araw ay tila may mga pahiwatig, na mula sa kalikasan na nais kang paalalahanan, huwag mong pilitin ang hindi pa para sa iyo. Ang paghabol sa bagay na hindi pa nahihinog, ay magdudulot lamang ng pagkapagod para sa iyo. Manatili ka sa agos ng panahon, na matutupad ang iyong mga ginagawa na gawa ng gawa, huwag kang tatamarin, dahil darating din ang pagkakataon mo ng kasiyahan, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa usapin ng pera, iwasan mong ipagsapalaran ang perang pinagpagyiran sa mga biglaang alok, o hindi mo lubos na iyong nauunawaan. May mga tao ngayong araw na lalapit sa iyo ang pahiwatig, dala ang matatamis na salita, ngunit may sariling interes. Ang tunay na pag-unlad ay dumarating sa mga marunong maghintay at sa laging pagsusuri. Sa trabaho, ikaw ay tila mas maraming iniisip kaysa sa naibabahagi. Kung ikaw ay may ideya na makatutulong sa lahat, ngayong araw, ang tamang panahon upang ito ay iyong ibahagi. Ngunit piliin mong ibahagi ito sa tamang tao, upang hindi ito maaga, at magamit ng iba sa pansariling kapakinabangan. Pagdating sa relasyon, o sa pagmamahalan ay may senyales ng pagtatampo. Minsan, hindi mo kailangan ng mahabang paliwanag, ang presensya mo lang ay sapat na para mapawi ang pangungulila. Maglaan ng oras. Hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang isigaw. Ang laging magkakasama sa masayang pag-uusapan ay lalong sumisigla ang pag-iibigan.
Scorpio, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, blue at white. Masuswerteng number, number nine, number sixteen, at number twenty-eight. Ang blue at white ay nagbibigay ng lakas ng emosyon at kaginhawaan sa paligid. Ang number nine, number sixteen, at number twenty-eight ay pahiwatig na may darating na oportunidad mula sa lumang koneksyon. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay maaaring maramdaman mong may panibagong inspirasyon na tumitibok sa loob mo, parang may panawagan na baguhin ang iyong direksyon. Ito ang tamang panahon upang pag-isipan kung nasaan ka na ba sa iyong personal na landas o pinapangarap. Kung hindi ka na masaya, marahil panahon na upang ituwid ang daan. At kung may usapan kayo ng mahal ay gawin mong naaayon na matuloy kayo, dahil baka kung inyong makalimutan ay panghihinayang ninyo ang hindi pagpunta, ayon sa iyong gabay. Sa pera o sa pananalapi, may potensyal na maliit na pagkakakitaan, na sa kalaunan ay pag-asenso, kung bibigyan mo ng sapat na oras. Hindi ito madali, ngunit kung lalagyan mo ng pagtitiyaga at dedikasyon, may magandang kapalit. Umiwas muna sa pabigla-biglang gastos, lahat ng bagay ay may tamang oras at lugar. Sa iyong trabaho, ay mag-ingat sa pagbibigay ng komento. May mga kasamang sensitibo, na pwedeng maapektuhan kahit wala kang intensyon. Piliin ang tamang pagsasalita, at dapat ay may kabog ang loob. Mas nakakabilib ang taong marunong magtimpi, kaysa sa taong palaging nasa isip ay tama. Sa pagmamahal, may kasamang katanungan ang puso mo. Hindi lahat ng damdaming nararamdaman mo ay kailangang masasagot ngayon. Minsan, sapat na ang maramdaman mong ito, at hayaan mong lumipas ang oras. Ang hindi mo alam ngayon ay iyong ring malalaman sa tamang panahon. Sagittarius, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, pink at gray. Masuswerteng number, number ten, number twenty-one, at number thirty-three. Ang pink at gray ay nagbibigay ng balanse sa pananaw at pagdadaloy ng inspirasyon. Ang number ten, number twenty-one, at number thirty-three ay pahiwatig ng matagumpay na kolaborasyon o proyekto.
Capricorn, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay kailangan mong linawin ang mga hindi mo nasasabi sa loob ng tahanan. May mga damdaming natambak na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan, lalo na kung patuloy mong itinatago ang nararamdaman. Ang pagpapakatotoo, kahit pamahirap, ay siyang magpapagaan ng loob, at magbubukas ng daan sa kapayapaan. At kung may deal ka sa kapatid, dapat naman ay matuloy, dahil doon ay may pagkakaisa kayong magagawa para sa isang proyekto, na inyong magagawa na magbibigay ng ibang pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, may inaasahan kang resulta na tila matagal dumating, huwag mo itong ituturing na kabiguan. Ang tunay na tagumpay ay hindi laging nakikita kaagad, kundi dahan-daang inilalatag sa mga araw na puno ng pagtitiyaga. Patuloy ka lang sa tamang paggawa. Pagdating sa usaping pera o sa pinansyal, iwasan ang mga pabor na humihila sa iyong ipon. Kahit mabuting hangarin ang magbigay, hindi ito ang araw upang magsakripisyo ng sarili para sa iba. Unahin mong patatagin ang iyong sarili, at ang pagkakataon na makatulong ay darating sa tamang panahon. Sa ugnayan ninyo ng iyong minamahal, tila may hinanakit na hindi pa nabibigyang linaw. Subukang makinig ng walang paghuhusga. Minsan, ang tunay na pag-unawa ay hindi nangangailangan ng sagot, kundi ng presensya na may kahandaang makinig. Capricorn, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at violet. Masuswerteng number, number eleven, number twenty-five, at number thirty-two. Ang green at violet ay nagsasaad ng pag-unlad sa personal at propesyonal na aspeto. Ang number eleven, number twenty-five, at number thirty-two ay gabay na ang pagtitiyaga ay magbubunga ng kasaganahan. Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay mas naaayon na gumawa ng naisip mong plano, dahil kung gagawin mo ay masisiyahan ka sa magiging resulta, at pilitin mong maging maunawain sa lahan ng oras, sa pakikipag-usap. At may dalang bagong pananaw ang araw na ito para sa iyo. Kung may mga bagay kang dati iniiwasan dahil sa may takot o pagdududa, ito na ang panahon upang harapin ang mga ito. Ang pagbabago ay hindi parating komportable, ngunit ito ang daan tungo sa paglaya mula sa paulit-ulit na nakikita o nararanasan. Sa mga ugnayan mo sa mga kaibigan o katrabaho, maging mas mapanuri ang dapat mong gawin.
May mga taong maaaring nakangiti sa harapan mo, ngunit hindi tunay ang kanila ang layunin at pagkilos. At panatilihin ang pagiging magalang, at gumawa ng maukasipagan. Sa usaping pera o sa pinansyal, may pagkakataon na darating upang magdagdag ng pagkakakitaan. Ngunit tandaan, kung hindi mo pa nagagawa ng plano, nang maayos ang daloy ng pera, ay huwag muna gumawa ng mga ibang investment ang pahiwatig. Ngayong araw, pakinggan ang katawan at iyong kaisipan. Ang pagod na hindi inaamin ay maaaring lumala. Ang katahimikan at sapat na pahinga ay mas mainam kaysa ipilit ang lakas sa harap ng pagkapagod. Minsan, ang pagiging produktibo ay nasa gawing pagpapahinga, hindi sa galaw. Aquarius. Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, dark blue at white. Masuswerteng number, number one, number twelve, at number twenty-six. Ang dark blue at white ay simbolo ng malalim na intuition at kaayusan. Ang number one, number twelve, at number twenty-six ay nagsasaad na panahon na upang simulan ang bagong plano na matagal mo nang iniisip. Pisces, ayon sa iyong gabay ang araw na ito, ay tila sumasalamin sa mga damdaming matagal mo nang kinikimkim. Maaaring may alaala o pangyayaring muling sumulpot sa isip mo, huwag mo itong takbuhan. Harapin mo ito, sapagkat sa pagtanggap ng sakit, nagkakaroon ng puwang ang paghilom. At iwasan muna ang mga natanguang pakikipag-usap, dahil senyales na walang magagawang resultang maayos. Sa ibang araw, muna lang gawin ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa iyong tahanan, may mga usaping dapat nang mapag-usapan, ang pinapahiwatig, lalo na ang tungkol sa hinaharap. Kung may desisyong kailangang pagkaisahan, maging bukas sa kompromiso. Ang kapayapaan ay hindi laging paggawa ng plano na nag-iisa, kundi pagtutulungan ng dalawa o higit pa. Sa trabaho, may darating na mungkahi o ideya mula sa iba, maging bukas dito. Hindi mo kailangang laging ikaw ang may sagot. Ang tunay na galing ay nasa kakayahang makinig at sumuporta sa mas malawak na layunin.
Sa ibang lalapit sa iyo na kamag-anak, dapat na lang napakinggan ang kanilang mga salita. At kung nasa iyong isipan, sila ay pagbigyan sa kanilang kahilingan ay gawin, dahil sila ay pwedeng makatulong sa iyo sa hinaharap. Pisces, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, pink, at dark blue. Masuswerteng number, number fourteen, number twenty-two, at number thirty-five. Ang pink, at dark blue, ay nagpapahiwatig ng emosyonal na suporta at karunungan. Ang number fourteen, number twenty-two, at number thirty-five ay senyales ng pagkakataong makahanap ng bagong inspirasyon sa simpleng mga bagay.